So yan guys, magluluto ako ng nilagang baboy. Nilalagyan ko ng repolyo at saka yung patatas saka carrots. Ito pala, pinakuluan ko na yung baboy. Parang malakas yata yung apoy. Ayan, kukunti lang yung bone meat. Lalagyan ko ng gulay. Tsaka yung aking pangsahog. At mayroon akong isda, dalawa. Ang gulay. Lulutuin ko. So, ayan, kukuha lang ako ng konti nito kay marami ito pag inubos ko. Ouch! Kaya, kunti lang kukunin ko. Tapos yung sobra, lalagay ko sa ref. Siyempre, hugasan ko muna to kasi marumi yung repolyo. Tanggalan ko lang yung mga itim-itim. Ganyan lang siya. Mamaya dadami yan. So, yan yung aking hiniwa. Marami. Yung aking isda ba. Magulo yung aking kusina ngayon kasi nag-prepare ako ng aking lulutuin.
Mayroon kasing office ngayon kaya magluluto ako. Pala yung gulay na spinach. Bababad ko muna siya kasi meron itong fertilizer. Kaya babad ko muna sa tubig. Kasi marami siyang lupa. So, ibabad ko muna siya dyan. At habang ang aking naman isda ay aking lalagyan ng asin. Lalagyan ko ng asin kasi piprituhin ko. 2 piraso lang. So, yan, kumulo na pala yung aking, lalagyan ko na ng sibuyas. Maghiwa ako ng sibuyas, ilalagay ko doon sa aking niluluto. Nilagyan ko pala ng luya yan para sarap yung sabaw. So, yan, lalagay ko na dito sa aking nilaga. Ouch! Napaso ako. So, yun ang aking niluto ngayon, guys. Nilaga na baboy. Tapos, ipang ko uli. Liligpitin ko yung aking mga kalat dito kay marami. So, yan lang guys ang aking video. Bye-bye.